Good evening guys and welcome to my vlog. Balik alindog na naman tayo guys. Labada nila bango. Maglalaba muna tayo. Ito be, pangalawang banlaw na ba ito be?
Oo. Wala yan sa pangalawang banlaw. Ako pag nagbanlaw, depende yan kung may sabon pa o ano.
Ah. Tulungan muna natin guys maglaba yung commander natin. Kasi mainit ang ulo, bakit kaya? Ganito dapat tayo guys sa mga asawa natin guys. Kung nakikita natin na may ginagawa, tulungan. Ay, naka. Grabe nakaupuan yung asawa. <laughs> Ay.
Ito daw nito ah.
Oh, idawnin natin. Oo, may bango. Ay, may downy pa nga dyan, no? Matagal-tagal na panahon guys. Ngayon lang ulit ako nakapaglaba. Namimiss ko yung ganitong gawa. Bali yung nilalaban lang pala namin ngayon is yung mga damit lang ito guys ng anak ko kasi wala nang damit yung anak ko eh. Kumot ba? Lalaban na rin natin ang kumot. May lalaban ba tayong kumot?
Oo. Pero hindi ako, hanggang damit lang ako ni Kevin ah.
Sasampay na natin diretso ito ba?
Hindi, mga isang linggo pa bago isampay.
Hindi, kasi pagka ano pwede naman bukas. Sampay na ba ngayon?
Depende kung anong ano.
Kung anong desisyon mo?
Kung anong mangyayari. Kung tatamarin, di bukas.
<laughs> Nakadepende pala sa mood mo. Oh, wala na. Sige, salpak pa yun dito. Padamihin muna natin ang tubig para banlaw na banlaw siya. <clears throat> Shout out nga pala sa mga followers ko dyan guys. Na-miss ko kayo. Pagpasensya nyo na kung...
Hindi ka nila miss.
Oh, hindi nyo daw pala ako guys nami-miss. <laughs> Pagpasensya nyo na guys kung ngayon na ako guys nakapag-vlog kasi alam nyo na dahil bagong panganak yung asawa ko kaya medyo na-busy tayo ngayon sa pag-aalaga kaya I hope na maintindihan nyo.
Bago pa nga, isang taon sa kami.
Ayan yung asawa ko guys. Oh. Kunting pagkakamali ko lang guys, binubugbog ako niyan eh. <laughs> Joke lang yung guys. Ay. Dito lang kami pala guys sa labas ng bahay namin. Ayun, medyo madilim na dun sa sulok banda do. Ito naman yung palabas. Yan, liwanag. Ayan. Actually, dapat nagpapahinga kami ngayon eh. Eh, naisipan namin maglaba. Kaya, naglaba na lang kami. Parang banding na lang din namin. I love you, be. <laughs> Suplado yung asawa ko. Ang galit na galit eh. Ewan ko kung ano nangyayari dito. Meron naman siyang milyones. Oh, ba't galit na galit lagi sa akin to?
Sana all may milyones.
Ano ba?
Sana all may milyones.
Ah. <laughs>
Milyones na bulbul.
Ayun guys, yung mga gising pa dyan at mga nagiinuman, kung wala na kayong alak dito sa tindahan namin, available pa yung alak namin dito.
Saan na yung ano? Downy.
Ah, grabe, social na social talaga yung anak ko guys. Magdadowny pa yung anak ko. Oh. Grabe, oh, dala-dalawa pa. Oh.
Dami namang downy dito.
Dala-dalawa ang bukas.
Mayaman naman sa downy.
Grabe talaga. Tapos naka-sunrox pa yun guys. Oh. Samantalang yung nung maliit pa ako guys, nilalaban lang yung damit ko sa dagat eh. <laughs> Ayan. Labada time!